Morning, mga guys. Nakakita na ba mo yung ano, gilingan ng bigas na kinabit sa sasakyan? Andito, mga guys, puntahan natin, mga guys. Ang galing nga, mga guys, ngayon pala ako nakita ng galingan sa humay, mga guys, nga nasa luyo sa sakyanan. Atong atuon, mga guys, tara, tanaw na to. Lago mo. Dara, mga guys, oh. Ilahang sakyanan, mga guys. Walop kay mga guys, tanawa oh, karaan kayo. Unsa pa kaning 99 90 90 sa mga guys, oh. Muna ni uso ron, mga guys. Kuha na tao sa babaw, mga guys, oh. Oh. Ah, si Bossy, oh. Boss, vlog ta, boss. Oh, mo ni tagiya dire. Tapos oh, kaya alalay na sa ibabaw. Morning, kuan, mga guys, tanawa, mga guys, oh. Walop kay mga guys, tanawa mo bugas. No? Mga guys, kakaiba to, mga guys. Ang galing talaga. Tapos dito yung <clears throat> labasan ng ano, ng balat ng ano, ng palay. Gara oh. Galingan ng bigas na nasa sasakyan. <laughs> Sabi mo. Ayan, mga guys, dara to mga kuano, po vlogger po ni mga guys, oh. Mao ni mga nagpa pagaling og bugas.
Mo gyud, mo gyud. Ako.
Dili dili tanaw. Bye-bye. Maula po dahil dunya. Ang Rebecca, oh, Antonio Tuos, Rebecca. Shout out daw. Di si kuha nang nagadto sa kuha ba nga ato ito kay galingan ito bugas, gwapo daw i-vlog ba.
Gani.
Kung nga ubay gani mag-vlog ra gani walay hinungdan video kani nga makita sila. Gani. Kuyo kay mga guys. Kakaiba ni ilahang. Oh, mga bisan pag sa tunga sa karsada, mga guys ba. Makabugas na gani.
Kapo kayo, no? No? Yo, bigas man ako. Palay. Galing talaga. Tapos, makina yan sa loob. Ah, oh. Ah, blower ni tawag yan eh. Oh. Galing. Tapos, sa ibabaw, doon na yung isang sakong palay, doon mo ilalagay, ibubuhos sa ibabaw. Ang galing talaga. <laughs>
Ah, guys, bitawan itong kaldero.
Ha?
Bitawan itong kaldero ba? Sabihin mo, paglabas oh, sinaing na.
<laughs> Dahil lang. Ayan o, yung manibela niya. Ay, sasakyan mga guys. Kinabit sa sasakyan to. Galing ba? Ngayon pala ako nakita ng ganito mga guys. Ayan yung makina niya mga guys oh. Ayan, tingnan nyo maigi mga guys. Galing. Ito yung tangke ng ano, gasolina. Galing naman ginawa nila mga guys. Sasakyan na ano, sasakyan na gilingan.
Nakita ko, drone.
Ha?
Nay drone palupad karon.
Karon, karon.
Oh, sa mo ang taga tra oh na sila oh. Kaila iko.
Ah, sige, sige lang. Temerly pabili do, shout out do. Eh, atong ipasa ng video dito ta. Kita na ni sa imong mga anak.
Nay, nay vlogger ay vlogger ba kako? Katong ko ano kanang drone.
Drone, drone. Oh, ah.
Oh, na sila dito.
Pwede ra maka atuon ako to.
Mao na magbayad mo niyo.
Oo. Ah, mga guys, thank you kayo mga guys. Ah, sila oh, daghan kay customer mga guys. Galing naman. Mapapawaw ka talaga. Biruin mo yung gilingan na ng bigas, yung pupunta, lalapit sa mga bahay niyo mga guys. Galing talaga. Ay, cham, nice cham yo.
Yan, guys. Okay mga guys, thank you. Salamat, nakita na nato sila mga guys. Ang galing naman. Okay, salamat kayo mga guys.